Hi mga kauni, for today's vlog nga guys, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-restore ng nabura nyong post sa Facebook. Kung saan, kunyari meron kayong hindi sinasadya, eh nabura nyo yung post, so gusto nyo ibalik. So ganito yung gagawin nyo guys. Pero bago yan, isi-update muna natin yung Facebook natin para hindi tayo nahihirapan gamitin ito, para hindi naghahang or hindi bumabagal. Kasi kapag once na hindi natin na-update yan, hindi tayo makakagamit ng maayos ng Facebook. Meron dyan yung walang lumalabas na picture o kaya hindi kayo makapag-comment. So maraming dahilan pag hindi nyo in-update yan. So kaya kailangan dapat ina-update natin yan. Libre naman yan guys, basta is naka-wifi ka or naka-data ka para smooth yung paggamit natin. So ayan, ipapapast forward ko lang ito guys para mabilis. So kapag naman nakalagay dyan is open, is pwede na kayong mag-direct. So ito kasi guys sa akin is matagal ko siyang hindi na-update. So pag lumabas na yung open, i-open nyo na yan at madadirect na tayo dito sa ating Facebook. So punta ka lang dun sa may tatlong bilog and then hanapin mo lang dito sa settings yung ating activity log, yung trash. Ayan, so pag nasa activity log ka na, hanapin mo yung trash. Ito yung mga dinelete mo or yung nabura mong post. So ang gagawin nyo lang guys is i-click nyo lang yung nasa box. Kunyari ito guys lang yung aking nabura. I-click mo lang yan at mayroon sa ilalim na nakalagay na restore. So i-restore nyo lang yan at mababalik na yan dun sa inyong profile or dun sa post nyo dati. So ayan, i-click mo lang yan para mabalik na siya. So after na to guys is i-refresh lang natin. Tapos tingnan natin kung talagang na-post ba ulit yung ating pinost na nabura. So ayan, back lang tayo. And then i-refresh ko lang to ng saglit. Ganyan yung ginagawa ng iba. Kunyari na aksidente lang na i-delete yung post. So gusto nilang ibalik. So ganyan lang yung ginagawa nila. Nire-restore lang yan. Basta hindi aabot ng 30 days. Ito guys, so nabalik ko na siya. Ito yung guys yung pinost ko. So ayan, kasi walang lumabas kaya binura ko siya. So ayan lang, naibalik ko naman siya. Ganyan lang guys kung paano mag-restore ng mga post. Pero within 30 days lang guys. Pag lumagpas ka na ng 30 days, hindi mo na makikita sa trash yan. So kaya kailangan within 30 days lang. Yun lang guys. Thank you for watching.